Hello po, hello po, hello po mga palangga. So, ito ay isang short reaction lamang po ano, tungkol po dun sa gaganapin nga pong rally po na pangungunahan po ng mga kapatid po nating Iglesia Ni Cristo na yung tawag ay National Rally for Peace. Ano po, na napakaraming mga kritiko na po, lalong-lalo na po doon sa mga nagagalit at parang kumukontra sa gagawing rally ng Iglesia Ni Cristo na yun naman ay gagawing rally ay para po sa kapayapaan. At meron pang iba na kini-question kung bakit daw eh gumagastos ng ganun ang Iglesia Ni Cristo, ano po, para sa gagawing rally. Eh para sa akin, sa aking opinion lamang, eh ganun na ipapakita o maipapakita ng Iglesia Ni Cristo kung gaano yung pagpapahalaga po nila sa kapayapaan po, sa kapayapaan ng bansa. Sapagkat kapag ka ang bansa ay payapa, eh tiyak na magiging mapayapa din po ang kanilang gagawing mga paglilingkod sa Panginoong Diyos. Kaya ako naman eh nagtataka kung bakit maraming mga tao o may mga tao na nagagalit. Ano po, ang tanong ko nga lang eh, sila ba'y ayaw sa kapayapaan? At ano ang ikaayaw naman nila sa kapayapaan na gayong lahat naman ng mga mamamayan ang makikinabang? Siguro, eh, kung walang kapayapaan, itong mga taong ito marahil ang siyang makikinabang. Ano po? Eh meron pa akong nakikita na ito naman, yung mga bias na mga media, eh, ang inilalagay doon sa kanilang headline, eh ito daw ang gagawing rally, eh pagsuporta daw kay VP Sara. Ano po? O, ito daw ay pagsuporta kay VP Sara. Eh wala pong sinusuportahan ang Iglesia ni Cristo dito sa gagawing rally na ito, kundi ang pagsuporta ay para sa mamamayan na magkaroon ng kapayapaan yung ating bansa. Ano po? Eh, pinapakita ng iba. Kaya nagiging o minamasama ng iba ang gagawing rally ng Iglesia.
Eh may iba pa na ito lang ang parang ikinakatakot ko na baka sa gagawing rally ng iglesia eh may mga tao na makapag-isip na po na guluhin ang gagawing o ang isasagawang rally ng Iglesia Ni Cristo. Eh mag-isip-isip ho muna kayo. No? Mag-isip-isip ho muna kayo. Dahil ang Iglesia Ni Cristo, bagamat ang gagawing rally, eh, ito po ay hindi Iglesia Ni Cristo lamang, no? Bagamat ito ay hindi Iglesia Ni Cristo lamang, pangungunahan nga lang ng Iglesia Ni Cristo. Eh, wag niyong susubukan na manggulo. Talagang magkakaproblema ho kayo dyan, no? Magkakaproblema ho kayo dyan. Dahil lalong-lalo na kapag ka mga kapatid sa iglesia, alam na alam ho nila sa pamamagitan lamang ng pananalita kung paano, no, kung paano magsalita ang isang Iglesia Ni Cristo. Kailanman ang isang Iglesia Ni Cristo na matatag, may pananampalataya sa kanilang relihiyon, eh lalong-lalo na nasasama sa rally, hinding-hindi ho gagawa ng kalokohan yun. Dahil ho yun sa pananampalataya, hindi ho dahil sa natatakot sa pamamahala, kundi yun ay pagsunod. Ano po? Yun po ay pagsunod sa pamamahala na siya namang utos ng Panginoong Diyos na makipagkaisa sa pamamahala. Kaya kapag ka may mga tao na nag-isip o nagbabalak na gumawa ng kalokohan sa isasagawang rally ng Iglesia Ni Cristo, eh magdalawang isip ho kayo o mag-isip ho kayo ng marami dahil malalaman at malalaman, malalaman at malalaman at makikilala ho. No, makikilala ho kayo. Malalaman. Eh, magkakaproblema ho kayo. No? Kaya sana sa gagawing rally ng Iglesia Ni Cristo, kung kayo man ho ay sasama, eh yung puso ho ninyo ay nandun sa pakikipagkaisa para sa kapayapaan, hindi po para manggulo. Ano po, para hindi para guluhin o sirain ho yung gagawing rally ng iglesia. At total, lahat naman ho tayo ang makikinabang dito. Hindi lang ho ang hindi ho yung kung sino mang mga politiko. Sapagkat kapag ka ang mga nangunguna sa ating bansa ay nagkakaisa, eh tayo ho na mga mamamayang Pilipino ang magiging tayo ho ang, ano ba tawag nito? Tayo ho ang makikinabang. Kaya sana wag niyo hong susubukan, no? Wag niyo hong susubukan na guluhin ang gagawing rally ng iglesia.
At doon naman po sa mga talagang may balak eh na iba naman po yung inyong mga goals o ano po ba yon, iba po yung mga pakay ho ninyo, eh magbukod na lang ho kayo ng rally. O magsagawa ho kayo ng bukod na pagrarally po ninyo para doon naman eh mailabas po ninyo inyong mga saloobin. Pero huwag na huwag nyo pong susubukan na sa panahon ng pagrarally ng iglesia eh kayo ay manggugulo, sapagkat tiyak eh napakalaki hong problema ang darating po sa inyo. Kaya sana naman ay, at naniniwala po ako na itong gagawing rally ng Iglesia Ni Cristo ay magbubunga ng mabuti para sa mga Pilipino, para sa atin lahat ng mga mamamayan ng Pilipinas. Ano po? Kaya yun lamang ho muna. Eh, sa susunod na ho yung iba. Mag-iingat ho kayo, mga palangga.